Medyo mainit kasi guys eh. Kaya mag-ano tayo, mag-gloves. Para hindi matusta yung mga daliri natin. Himala no, gumanda yung panahon. Samantalang nakaraang buwan, ulan, ulan, ulan. Let's go! Total holiday naman eh. November one, walang traffic. So as usual, biyahe natin, Mandaluyong to Rizal. Ang ano Rizal. Long ride araw-araw. Ganun pag malayo yung opisina guys. Buti na lang meron tayong WinnerX. Parang ang sarap bumira ngayon ah. Walang traffic oh. <laughs> Sarap. Oh guys, simbang gabi na. <laughs> Sarap sana yung mga flare na ito, no? Kaso bawal sa ibang mga lugar eh. Baka umuwi tayong walang tambutso. <laughs> Pero ang angas sana na ito. Ganda siguro ng tunog. Maganda naman, kaso mahina ito eh. Pag stock, iba pa rin yung may extra, extra strong, extra power, extra kulit, extra kamote. Sana laging ganito. Ang bilis ng biyahe.
Wait a minute, get it how you live it. Ten toes in when we standing on business. I'm a big stepper. Underground.